Ito nga pala yung sabon mga loves na ano ko na siya, nahati-hati ko na natig, uh, ano, tiglilima mga loves. Ayan, tinapean ko na siya. <laughs> Tapos ito yung isa. Tapos ito yung isa mga loves, binalot ko na. Babalot ko pa tong dalawa na to para hindi siya mangamoy pag nilagay natin sa box. So ito na mga loves, yung ipamimigay natin, lalagay natin sa balikbayan box nyo. Ayan, naka-ready na. Ay, hinihingal na ako mga loves. <laughs> Katatapos ko lang din magbalot ng box. So, ayan na. Ayan yung mga chocolates, mga loves, na ilalagay ko sa boxes nyo. Ayan yung mga pabango, Colgate, ay, Colgate, <laughs> toothpaste na Crest, mga loves, chocolates. Tapos, ito yung sabon na uh, binalot ko mga loves para pag nilagay ko sa boxes, hindi umamoy. Tapos, ito na yung mga pinaghati-hati ko mga loves. Pinaglalagay ko siya sa Ziplocs. So, yun yung chocolate chip cookies. Tapos, ito yung gummies, Oreo, and then yung rice na, ano, kinemerut. <laughs> So, ayan, taga ano yan mga loves, hati-hati. Tapos, ito pa. So, ayan, ito na yung ating balikbayan boxes. So, ready na tayo mga loves. Let's go. Mag-pack na tayo. Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So, for today's video mga loves, ito na ang pinakaabangan nyo. Ito na mga loves, magpapack na tayo ng balikbayan box na ipimimigay ko para sa inyo mga loves. Unang-una, maraming maraming salamat. Dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi natin marireach ang one hundred thousand subscribers. So dahil pinangako ko sa inyo mga loves na pag naka one hundred thousand subscribers tayo, mamimigay tayo ng balikbayan box. So ito na yun mga loves, magpapack na tayo. Pero um, tatlo lang yung ipamimigay natin mga loves kasi kung gustuhin ko mamamigay ng marami mga loves, hindi kaya ng budget natin kasi walang mag-sponsor sa atin. Ako lang talaga namili ng mga ito mga loves. Um, nag-extra, extra, extra. <laughs> Super daming extra duty natin para maanuhan ko, mabudgetan ko yung ipamimigay ko sa inyo. So, ito na mga loves, mag-start na tayo. Kung napanood nyo yung mga grocery vlog natin, ito rin yun mga loves. So first, syempre, hindi mawawala ang M and M's para sa inyong mga anak, mga loves. Kung sino man yung mananalo, oh, congratulations na agad. <laughs> Kasi napakadaming M and M's nito mga loves. Oh, ganito siya kalaki. So, lagay natin sa inyong box and dito natin siya lagay mga loves. Ayan. And syempre, pagkalagay ng M and M's, meron din tayong ilalagay na milk chocolate almonds. Ayan. Diba? Bonggang-bongga mga loves. Pagkatapos niya, syempre maglalagay din tayo mga loves nitong peanuts. Asan na yung peanuts? Ito pala.
Ito mga loves, yung peanuts. Ayan, peanut butter chocolate mix. Yan yung ilalagay natin mga loves. And of course, maglalagay din tayo yung na-request nyo na uh, mayonnaise. So, sobrang laking mayonnaise. Alam nyo mga loves, dito sa Jamaica, kumakain lang sila ng mayonnaise. Yung ano lang, pang sandwich. Sa atin, di ba mga loves, parang tinapay lang, tapos lalagyan mo yung mayonnaise. Pwede na. Dito sa Amerika, kailangan talaga may ano, yung kompletong sandwich mga loves. Pero ito, pag sa Pilipinas, carry na to, tinapay lang saka mayonnaise, carry na yun mga loves. So, ang laki ng mayonnaise na to, para sa inyo yan mga loves. And of course, hindi mawawala ang napakalaking Nutella na palaman. Ayan. Lalagay din natin dito, mga lagay natin sa gilid. Ay, hindi na kasya. So, dito. And of course, meron din tayong uh, grape jelly. Yan, binili ko to. Ito, binili ko siya sa Walmart, mga loves. Pwede ito palaman sa tinapay. Ayan. And meron din tayong, mga loves, meron tayong binili na uh, syrup panglagay sa ano mga loves, panglagay ito sa, anong tawag dito? Sa pancake, kasi namili ako ng pancake uh, mix. So, ito mga loves, sa pancake mix, ang ilalagay nyo na lang tubig mga loves. Hindi nyo na kailangan maglagay ng ano, ng itlog o ganyan. Meron namang instruction sa likod, so madali nyo lang siyang mababasa. So, malaki na yung binili ko na syrup. Ayan mga loves, pang pancake. Lagay natin. Ay, hindi pala siya ka hindi pala kasya pag nakatayo. <laughs> Masyado palang ano. Hmm. Baka sa gitna. Tignan natin. Masyado malaki na bili ko. Hindi kasya pag nakatayo. So, kailangan nakahiga. Ay, naloka. Hindi pala kasya. <laughs> So, kailangan pala pahiga ang lagay natin mga loves. Hmm. Mamaya ko na ilalagay ito. So, lagay muna natin tong caramel macchiato na para siyang coffee mate. Tapos, syempre, yung inyong vitamins, mga loves. Ayan. Lagay din natin dito sa gilid. And, hindi mawawala yung peanut butter na sabi ko sa inyo, pinangako ko sa inyo na ipapatikim ko sa inyo yung favorite kong peanut butter dito sa Jamaica. Ayan, white chocolatey, wonderful peanut butter. Yan. And, ano pa ba yung mga kailangan natin ilagay mga loves? May, maglalagay tayo ng uh, Vienna sausage. Request nyo rin to yung mga loves. The Vienna sausage. And of course, hindi mawawala ang, saan na yun? Spam, mga loves. Kailangan ng spam. Ayan. So, yung spam, apat na peraso siya, mga loves. Dito ko nalaman na apat pala kasi ito. Nakikita ko na siya dito. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, apat na peraso ng spam.
Diyan sa gilid. So, sa isang gilid, lalagay ko tong ano mga loves. Pwede ko palang ilagay ito eh. Yung vitamins. Ayan, saktong-sakto lang siya sa gilid. Tapos ito, nag, uh, namili ako ng uh, gamot mga loves, ibuprofen, two hundred milligrams. So, pwede kang mag-take nito um, like eight hundred milligrams, so equivalent ng four, four tablets. Pero kapag tinake nyo ito mga loves, papaalalahanan ko lang kayo dahil N S A I Ds to, pain reliever to, pwede ito sa masakit ang masakit ang ulo, masakit ng ngipin, anything na masakit. Pero pag masakit ang tiyan nyo mga loves, um, hindi ko kasi alam kung ano yung reason kung bakit masakit yung tiyan nyo. Pero pag may ulcer ka, hindi pwede ang N S A I D. So, lalong sasakit yung sikmura mo. Kasi mga loves, kapag nag-take kayo nito, make sure na merong laman ang inyong tiyan. Okay? Make sure na nakakain kayo kapag nag-take kayo ng uh, N S A I Ds or this pain reliever. Okay? Yan, lagay natin dito. And, maglalagay ako mga loves ng toothpaste, yung Crest. Ayan, tatlo. Pero pwede kong isingit dito mga loves yung sabon. Ito. <laughs> Inaawat. Ito yung sabon mga loves na uh, Caress. Ibinalot ko na siya para hindi siya mangamoy. Bale, limang piraso to mga loves. So, dito natin siya ilagay. And dito sa gilid, ilalagay ko tong uh, tatlong piraso ng toothpaste nyo mga loves. Ayan. Tatlong piraso ng toothpaste. And ilalagay ko din yung shampoo and conditioner na Garnier mga loves. So, shampoo na to na may kasamang conditioner na. So, ayan. And ano pa ba mga loves ang pwede natin isaksak dito? Balik ko na nga lang dun ulit. Ayan. Dito, tapos ilagay na natin yung pancake mix. Ayan. And, ano pa ba mga loves? Ilalagay ko yung Nesquik na ni-request niyo din. Ayan. And ito pala mga loves, yung binili natin sa Costco na pag magkakape kayo, maganda to. Ayan, in-explain ko na din kung paano nyo siya uh, gagamitin. Either kape or yung uh, hot chocolate. Ipatong nyo lang to sa ano, sa ibabaw nun para matunaw yung, yung caramel niya. And then, good na mga loves. Yan. Hindi pala kasya pag pag ganito. So, pag ganito natin siya ilagay mga loves. Pag ganyan. And, ano pa ba? Siyempre, hindi mawawala. Ala! Ilagay ko na pala yung mga chocolates. <laughs> Ang dami. Wala na tayong space kaagad mga loves. So, ilalagay ko na, syempre, ang pinakaabangan nyo mga loves, yung chocolate. So, ito, yung nabili natin sa Walmart. Uh, meron na siyang kasamang Milky Way, Twix, Snickers, M and M's, Milk Chocolate M and M's, and Peanut M and M's. So, one hundred thirty-five pieces na yan mga loves. Sobrang dami na nito. <laughs> Ayan, lagay natin yung chocolates. And, aside from that mga loves, maglagay din tayo ng isang pack ng Snickers.
Isang packs ng KitKat at isang packs ng Hershey. So, itong Hershey's ay uh, not sure kung ilang peraso mga loves. Tapos yung KitKat, hindi ko rin alam kung ilang peraso, walang nakalagay. And meron din tayong Jumbo Snickers. Ayan. Marami na yung mga loves. <laughs> Na ano ako, sabi ko, ala, hindi ko pa pala nalalagay yung chocolate mga loves. Ayan. Dito natin lagay sa gilid. Yan. And then, ano pa ba? Ito, uh, maglalagay ako ng strawberry pound cake na lotion kasi ni-request nyo rin to mga loves. Maglagay ng lotion. So, nakasealed na to. So, hindi ko na siya kailangan i-sealed. And, of course, ang favorite natin na strawberry pound cake na pabango. So, ayan, pabango at saka lotion. Partner mga loves. Ang parehong scent niya is strawberry pound cake. So, lagay na rin natin dito mga loves. Ayan. Puno na ang inyong box. <laughs> And ano pa ba yung kailangan nating ilagay? Um, I think yun na yung mga malalaki. Nalagay ko na yata. So ngayon mga loves, ang gagawin natin, maglalagay na tayo ng mga... Ay, nakalimutan ko. Hindi ko na pala malagay itong ano. Itong noodles mga loves. Try ko nga. Try kong isiksik. Hindi pala siya kasya. Hindi na kasya mga loves. Eh. Kasi meron pa akong ilalagay na noodles na ano eh. Ito, maglagay muna ako ng ano mga loves. Meron pa tayong napakaraming popcorn dito na microwavable. Ilagay mo lang to sa microwave mga loves. Tapos, uh, maluto na siya. Kung wala man kayong microwave, maki-microwave kayo sa kapitbahay nyo. <laughs> Charot. Hindi ko alam. Siguro ibigay nyo sa kapitbahay nyo. Wala lang. Gusto ko lang maglagay mga loves para ma-experience nyo just in case. Pero like what I've said, kung wala kayong microwave, ipamigay nyo na lang. O kaya makigamit kayo sa microwave ng kapitbahay nyo. <laughs> Ayan. So maglagay tayo ng, ito mga loves, ng Shin na noodles. One, two, three, four. So dito yan mga loves. Lagay natin. Four. I think tigpo four kayo dyan mga loves eh. Two, four, two, four, five. Ah, tag five pala kayo mga loves. Ayan, tag five. And then, eh, ano ko na lang pala tong ano, yung noodles. Ay! Mga loves, paano to magkakasya? Hindi na kasya. Napuno na mga loves. Kasi ilalagay ko pa to. Ito pa mga loves, oh. Ito, lalagay pa natin. Try ko ah. Lagay ko dito. Tapos, ito pa mga loves. <laughs> Ah, uh, ayan, lagay ko dito sa pinaka, ano. Ay, hindi siya kasya. Ano ba yan? Hindi magkakasya yung ano nyo, frosted. Mm. Wait lang. I'll do my best. So, ito, pwede kong isiksik dito.
Ayan. Tatanggalin ko na pala siya sa ano. Wait lang mga love. Yan. <laughs> Pagkakasyahin ko, I will do my best. Yan. So, nasaksak ko yung isa. Ito naman, yung Oreo, sasaksak ko dito. Pwede yan. Yan. Tas ito, pwede yan dito. Meron pang space dun eh. Ito, tatanggalin ko na lang sa ano mga love. Tatanggalin ko siya dito sa, sa, anong tawag dito? Sa ziploc. Kasi pagsusiksik ko dito sa gilid. Para magkasya. Sayang yung ano mga love. Ayan, nakalagay, ilalagay ko siyang ganyan. Yung mga space dito sa ano, yung mga gap, doon ko siya isisiksik. Yan. Ganun pala. Ayan, nagkasya. Pero, nalagay ko ba lahat? one, two, three. Yung isa, ayun. one, two, three, four. Tapos, ito pa mga love! Hindi pala kasya. Wala. Nalulungkot ako. Paano to? Oh my God. Wala pa rin. Hindi ko pa rin nalalagay yung ano mga loves. Itong zero. Yung syrup! Mga loves! What should I do? <laughs> Sobrang dami kasi. Try ko nga. Oh my God. It's a mess. Hindi kasya. Hindi pa. Saan ko lal... Ito, lagay ko yan dito. Hindi pwedeng mawala yung syrup. I-siksik natin. Tapos ito, pwede ito mga loves, ila, i-ano ko na lang. Tanggalin ko sa plastic. Ay, tanggalin ko. Gaganyan ko na lang talaga siya mga loves. Hindi na nakalagay sa ziploc. Ikakalat ko na lang siya. Ganyan. Ikalat natin. So, marireceive nyo yung box nyo ganito. <laughs> Ganyan ang itsura. Ganyan mga loves. Ala, hindi kasya yung ano. Hindi to kasya. Pasensya na mga loves. Binili ko siya pero hindi siya nagkasya. I did my best. Pero sasaksakan ko na lang to ng mga popcorn. two, one, two, three, four. Ayan. Tapos, yung ano, hindi rin nagkasya. Yung, um, itong ramen noodles. Titignan ko kung malalagyan ko ng iba mga loves. Kasi, ano eh. Pero yung mga importante, na, nalagay naman natin mga loves. Ito lang talaga yung ano. Hindi lang talaga siya nagkasya.
Ayan. Yung mga ramen noodles. Ito mga ramen noodles, mapagkasya ko siya ng ganito. Tinanggal ko nga lang siya sa ano mga loves, sa ganito. Wow! Nakakahinayang naman yung ano. So, mapagkasya ko pala yung noodles. Nanghinayang lang ako mga loves sa ano. So, nagkasya siya. Hindi ko alam kung masasara ko tong mga loves. Pero bahala na. Puno siya mga loves. Eh. Hindi ko lang talaga masi... Maano to. Hindi ko siya malagay. Kasi pag nilagay ko, sobrang bulky na niya mga loves. Tignan niyo. Ayan o. Hindi ko na siya mas, hindi ko siya masasara. Pero the rest, ayan. Kaya ko pa tong i-ano. Kaya pa tong isara mga loves. Yun, medyo bulky siya ng konti. Di pala konti. Bulky ta bulky siya talaga. Mm! Mga loves! Oh my God. Di pala rin kaya. Di pala rin kaya. Di pa rin kaya. Ay, sus. Hindi carry. Magtatanggal ang lola nyo. Pasensya na mga loves. Gustuin ko mang ipadala eh hindi kasya. Tanggalin ko itong popcorn. Iya, ano ko kung ano yung mga magkakasya. Ayun. Okay na yata yun. Ito medyo okay mga loves. Ito, ka, ah, naririnig ko yung ah, tanggalin natin, lagyan, palitan natin ng popcorn. Ayan, kaya ko pa itong isarang ganito. Pag ganyan. Ayan, pasensya na mga loves, hindi nagkasya yung ano, itong Frosted Flakes. Hindi siya nagkasya. So, ipapadala ko yan sa Pilipinas. <laughs> Kalamudra, sa kanila mapupunta. So, ayan na, punong-puno na mga loves ang inyong balikbayan box. Hindi talaga nagkasya yung ano, yung cereals. So, ayan mga loves yung laman. Pinaghiwa-hiwalay ko yung mga ganito kasi hindi siya nagkasya. Ayan o. Ito, ilan ba yung nalagay ko? one, two, three, four, five. Lima yung nalagay kong ganito mga loves. Yan! Ang ating unang box. So, ipack na natin yung pangalawa mga loves.